Sa sira ano sir kato kaon sir kay basta matunok man. Maghinay lang mo anha kay matunok mo.
Danggit man na, danggit. Kuha lang ng danggit maka.
Oh, ma'am, di na gid mo magmahay.
Murag pakol.
Di.
Kini sabawon.
Lami ng pakol.
Sabawon no.
Oh, grabe na gid mo kabuenas ani ma'am na kuan pagka baligya ah.
Ay, lami na kilawon.
Oh, lami na kailangan ma'am. Oh. Unsay
Sugba man na gangis, di ba sugba?
ayaw sa sir kay matunok ka sir. Uy, sakit ra ba kay mo?
Yun, di ba daghan kay itong inyong sa una pakol man to, no? Ay, daghan may danggit.
Dito sa barko, kol. Unsay kinakaon sa barko, kol? Unsay kinakaon niyo sa barko?
Lobster.
Daghan danggit.
Ha? Ano ano?
Kana
So, new followers nato mga idol, taga Veruela mo ma'am?
Taga Bunawan.
Ah, Bunawan. Oh, shout out.
Ento, Bunawan.
Hello. So, diyan ninyo rin. Hello, baby. Og dire, piti-piti unang para nato mga idol, nokos mga idol no. So daghan kayong salamat sa nimpait sa isda no og sa taga Bunawan daw sila mga idol. So salamat sa atong new followers. Shout out sa inyo mga idol. Salamat ang mabait po ninyo mga idol no. So sana po soon magkita pa tayo ulit at pag nandito kayo na liligo sa aming area. At ayan na mga idol no. <clears throat> Ito yung unang pana natin, nokos mga idol. At dito nga no, pangalawang pana natin mga idol, piti-piti ning mungit ka mga idol no. Pero walay swerte mga idol. Hindi tinablan mga idol, ako'y nagtaka. Talagang tinamaan naman, ayun no. Hindi kinaya ng pana ko mga idol, ang tigas. At dive tayo ulit mga idol, no? May nakita kong danggit dyan na pumasok sa butas, kaya sinalubong ko at buti ang bait. Lumabas din siya, kaya ayun, nahuli natin mga idol. At dito nga, piti-piti, may hinabol ako sa danggit dyan mga idol, no? Napakailap kaya pagpana ko dyan, ayun mga idol, hindi na naman tinamaan. So buti na lang dito mga idol, no? May nakita tayong kaduping dyan, no? Tingnan nyo, hindi talaga gumalaw. Akala siguro hindi ko siya nakikita, kaya ayun ang resulta. Sabaw siya mga idol. At dito nga no idol, no? So papalabas na ako dyan sa pier. So sinubukan kong sisirin para ipakita ko sa inyo kung gaano kalalim yan mga idol. How much more kung uh, high tide pa mga idol. Kaso low tide kaya medyo mababaw yan. Yan no. Tingnan nyo. Napakatagal ako nakadating sa ilalim. Yan, medyo malabo mga idol, no. So hanggang sa ayun, ubusan natin ng hininga at uh, pabalik na tayo pataas. So yan, pinapakita ko sa inyo mga idol no, kung ano yon ang uh, sa ilalim ng bagong pier na uh, ginawa. Yan.
At ayan na nga, ito yung ano mga idol, no? Ito yung uh, dating pier, no? So dinugtungan lang kibali yun, kaya iba yung kanilang mga ano, pundasyon or haligi ito, uh, simento. Yung isa mga idol, uh, bakal. So medyo malinaw ng dagat na dito na, na banda mga idol sa ano, sa lumang pier. Medyo maraming isda din mga idol, pero kadalasan putiti mga idol, ayan, no. Nang nakabalik na akong mag-dive mga idol, no, may nakita akong lobster dito, no. Kaya sinubukan ko yung dakmain. Ayun. So talagang pinisil ko yan na mabuti mga idol kasi nagpupumiglas. Yan, no, nakuha natin mga idol. At kasunod dyan mga idol, no, dito may nakita din akong isang lobster. Pinana ko mga idol kaso ano, uh, daplis lang, ayun, no. Sayang talaga nakawala mga idol. At pagkatapos yan mga idol, nakakita ko ng samaral dito, no. Kaya ayun, siniguro ko na mga idol. And then dive tayo ulit. Dito may nakita kong kugita mga idol, no. So uh, kiniliti ko mga idol, medyo tagal lumabas. Ayan, no. Hindi talaga lumabas mga idol, no? Kaya sa pagbalik ko dyan, pag-ahon ko dyan at pagbalik ko, kailangan napa, napagpasyahan ko na panain siya. Ayan, tinamaan. Binunot ko mga idol, talagang napakatapang, ayaw talagang matanggal. Kaya hanggang sa ayun, nakatakas at hindi ko tinigilan mga idol. Binalikan ko ulit at ayan, hindi ko na siya ginalaw mga idol. Uh, kiliti ko sana siya, kaso lumabas na siya at ayan, uh, dinakma ko na lang mga idol. Oh, nako, nakakapagod talaga. Pinahirapan pa ko dito mga idol. At ito mga idol, no, isang uh, danggit ang ating nakita dito, no. So may sugat na ito mga idol, pinana ko na, no, kaya kinamay ko na lang kaso ayaw talaga magpahawak. Ayan, no. Pinahirapan talaga ko, ayan. Kaya nakatakas yan at hinabol ko na naman mga idol hanggang sa dito, uh, siniguro ko na yan. Nahuli natin mga idol. At ito yung mga idol, no, ito yung huli kong nakitang uh, isda. So kaso mga idol, tinamaan talaga siya. Yan, no, stone shot mga idol. And then dito mga idol, no, ito yung panghuli kong isda na nakita mga idol. So kaso napakalikot ng dagat mga idol, kaya pagpana ko dyan hindi tinamaan.